So guys, magluluto ngayon ang ate kong nagmamaganda na piling.
What?
Magmamaganda siya ngayon. Piling siya. Magluluto siya ng sayote. Pakita mo kung paano maghiwa ng sayote. <laughs> Hindi siya marunong. Huwag mo dyan ilagay yung balat.
Kasi ka kasi.
So guys, susubukan ko kung paano magbalat ng sayote. Ganito lang daw, sabi ni Madam Aya. <gasps> Madali lang siya guys. O, baka ako pa makabalat eh. <clears throat> Nalaglag. <laughs> So guys, ipapakita ko muna ang loob ng aming banyo. Ayun siya guys. Sabi lang hindi nakita. Pati ang kusina namin. Ang magluluto ay si Piling. <laughs> So guys, sila mama ngayon gumagawa ng tawag dyan na. Anong tawag dyan? Ginagawa nyo? Yung freezer namin na walang saksakan. <laughs> Lalagyan ng yelo. Ayan siya guys. Oh. Kumusta kaya ang binabalat ni Ayang sayote? Patapos na daw. Ba't lumiit? Iiwain niya naman ngayon. Kita natin kung paano siya maghiwa ng sayote. Okay, may isa pa guys. Ito siya guys, isa pa. Susubukan ko rin guys kung paano maghiwa nito. Sinubukan ko na kanina. Nabalatan pala. <laughs> Ayan siya guys, madali lang siya guys. Mas mahirap pa rin balatan ng mangga.
Ayoko na. Sana magtatapos yan guys. Alam naman magluluto eh. Guys, ngayon naman mag susulat si Daddy ng soft drinks.
Ano ba? Ano ba ilagay?
Ayun guys. Yellow, lagay mo Daddy. Ito ang mga bagong benta namin guys. Then, yun guys, may sesto pa dyan guys. Nag-guys, magsusulat na si Daddy. So guys, kung napapansin nyo, di na kami nagbablog. Magbablog na kami ulit dahil magre-resign na si Daddy. Wala na kami ulam ulit. <laughs> Ayun guys, tawa-tawa sila. Back to normal na daw, sabi ni Piling. <laughs>
Ano pinagsasabi mo? Visit ka.
Inura ni Daddy.
Hmm.
Available here. <laughs>
Lalagay.
Susulat ni Daddy, alak daw.
Zesto Delight.
Testo.
Delight. Yan lang muna. Tapos may presyo dito na.
Light.
Gitna natin. Wag na, wag na presyo.
Kumusta kaya yung hinihiwa ng Piling na si Aya? So, nagbabalat pa lang siya. Yung isa, yung nangyari, naputol.
Oh no!
Sagot kay mama yan. Ay, my baby. Guys, igigisa na daw ni Aya. Ay, may mga iniwan niyang bawang, tsaka luya. Ay, hindi pala, tsaka sibuyas. Magigisa na daw po siya. Tignan natin yung niluluto niya. Hi ka! Hi ka! Mag-hi ka! Sabi niya mag-hi, guys. Tayo na lang natin. Guys, igigisa na ni Aya, guys.
Una yung nilagay ang sibuyas.
Masunod ko na yung...
Bawang.
Kasi ganyan kanya.
Ha? Puputok na eh.
Hintay ko muna ito, ma.
Hintay muna.
May sardinas.
Sorry.
Ay, sayote, tapos tubig. Adobo naman ito.
Toyo suka lang yun eh. Diba, ma?
Ang suko.
Toyo suka.
Ito yung sardinas.
Ayun, guys. Dito tayo sa kabila. Guys, luluto na niya ako. Ayun yung mga hiniwa niya, guys. Hiwa na daw lahat. Ay, susunod ko pang lalagay ya. Nag-brown na.
Ano mo?
Nag-brown na. So, guys, ihahalo natin siya, guys. Hello, sardinas! Ang susunod niya alagay ay ang sayote.
Ayan, yan. Ano mo?
Ang sarap! Guys, masarap yata yung sayote ni Aya, guys. Kainin natin siya ng hilaw ang challenge. Ah.
Malagyan ko na tubig.
Diri. Yeah.
Hindi naman.
Matamis siya, guys. Matamis. Kailangan natin uminom ng maraming tubig dahil mainit. <coughs>
Lagay mo na yung tubig.
Kita, guys.
Kaya ko na.
Ilagay na sa sayote. Guys. Guys, maglalagay na siya ng maglalagay na siya ng asin.
Ano mo ah?
At saka, wow, sarap.
Ito lang?
Ito na guys, gagawin niya na. Masarap.
Ang susunod niya ay asin. Halo mo. Yan ang asin.
Ma! Yan to.
Ayan guys, ang ilalagay niya isang kutsara. Hindi ko nabigyan. Pagkatapos, ihahalo na niya. Ayan guys. Di ba? Parang tubig lang. Tubig na yan. So guys, maghihintay na lang tayo ng ilang minuto bago maluto. Ayun guys, luto na. Ayun siya guys, luto na siya. Bye guys!